Matapos ang pagbubukas ng supermarket sa bagong tayong Hotel Supreme Mall and Event Center noong Abril, ngayong Hulyo, magbubukas naman ang isang gym. Bukod dito, iba't ibang mga stores din ang nalalapit ng magbukas sa walong palapag na gusali.
Kami ay nag-anticipate din na magbubukas ng isang barbero, salon, gawa, mga serbisyo na para sa mga babae. Meron din tayong massage na spa at meron din tayong ina-anticipate na mga iba't ibang mga tenants. Sana magkaroon tayo ng medical aesthetics at saka courier services.
Malapit na ring makumpleto ang kanilang event center na kaya ang aabot sa 2,000 katao. May mga conference rooms at hotel rooms din ang gusali. Pero isa pa rin sa kanilang ibinibida ang aabot sa higit 200 mga parking spaces.
Yun yung mga services na kailangan din natin dahil yung iba pupunta pa sa Central Business District para ma-avail yung mga ganung klaseng mga serbisyo. Gusto natin kasi dito sa area natin para siya maging service hub. So yung mga serbisyo na avail na madalas na kailangan ng mga tao na araw-araw nilang pangangailangan, readily available dito sa area na to. And yun yung vision na ni Sir Peter at saka ng buong pamilya.
Bukas pa rin naman ang Malls and Event Center sa mga nais na magnegosyo.
Para po sa mga interesado, pwede niyo pong i-message ang aming Facebook page ng Hotel Supreme or kaya tawagan ang mga numero na naka-post doon sa ating Facebook page din po.
Ngayong taon, ang target na grand opening ng naturang Supreme Hotel Mall and Event Center. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.